So ayun guys, sa uh, ten K na tayo. Sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel, sa lahat na nag-like, nag-share, nag-subscribe. Sa sana patuloy nyo akong uh, suportahan para dumami pa ang ating subscribers. Uh, mag-comment lang kayo kung ano yung mga gusto nyong content para syempre kahit papaano mapagbigyan ko kayo. Uh, maraming maraming salamat talaga sa suporta nyo. As, talagang less than, almost less than two months lang, naka ten K na ako. <laughs> Parang nung nag-start ako, ano lang eh, uh, isa pa lang yung followers ko hanggang sa dagdag, dumagdag ng dumagdag.
Wow.
Kaya sobrang ang saya, ang saya pala ng gantong feeling na nakapagpasaya ng mga tao, ganyan. Siyempre para rin sa akin, sobrang happy dahil nga, ayun nga, naka ten K na tayo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng Gaconatics. Thank you very much. Huwag niyo kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, GaconaticsAssemble. Thank you very much.